Pinag-aaralan na ng Kamara na patawan ng mabigat na parusa ang mga witness na babawi sa kanilang testimonya sa House Quad Committee. Narito ang report. Pinag-aaralan na ng House Quad Committee na patawan ng mas mabigat na parusa ang mga witness na babawiin ang mga sinumpaang salaysay. Ito ang sinabi ni 2nd District Surigao del Norte Representative at Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs, Representative Robert Ace Barbers sa isang pulong balitaan sa lungsod ng Maynila.
Sa Quadcom, we will probably recommend a much stiffer penalty sa perjury.
Oo.
Kasi sa tingin namin, na bakit ganun ka? Parang, ano eh, dime a dozen ngayon yung pagsisinungaling. Ano?
Oo.
Magsasalita rito and then magre-recant.
Maaari anya silang humingi ng tulong sa Supreme Court kung ano dapat ang pwedeng maging pinakamataas na kaparusahan sa isang abogado ng isang witness na babawiin ang kanyang testimonya sa isang congressional inquiry.
Siguro maybe we can ask for suggestions or recommendations from our friends in the Supreme Court.
Kinakailangan rin daw na gumawa ng batas para makasama ang mga abogado ng witness na makakasuhan o matatanggalan ng lisensya. Giit ni Barbers, kasama ng witness ang abogado sa pagbuo at pagsulat ng kanilang mga salaysay.
In the future, eh pwede nating ipatawag yung abogado. Eh, bakit? Ikaw ang witness dyan. Ikaw ang umalalay dyan. Ikaw ang gumawa ng testimonya niya. But ngayon, binabawi niya. So may kinalaman ka sa kanyang pagbawi.
Oo.
Kamakailan binawi ni self-confessed drug lord Kerwin Espinosa ang kanyang mga pahayag laban kay dating Senador Leila de Lima na sangkot ito sa operasyon ng ilegal na droga sa bansa. Sa pagharap ni Espinosa sa House Quad Committee hearing bilang witness sa extrajudicial killings noong nakaraang administrasyon, ipinagmalaki naman ni Barbers na lahat ng witness ng House Quad Committee ay kusang lumapit sa kanila. Marami pa umanong nagnanais maging witness, pero hindi lahat ay pwede nilang tanggapin.
We'll have to weigh it, evaluate it, and it has to have some corroborative witness or documentary evidence to support the statement.
Oo.
Pag wala nun, absent that, hindi kami basta-basta maniniwala.
Oo.
Si Barbers ay isa sa mga co-chair ng House Quad Committee kung saan iniimbestigahan nito ang operasyon ng illegal na pogo, illegal drugs at extrajudicial killings noong nakaraang administrasyon.